Morning! Ngayon ay susuong tayo sa kagubatan at tayo mangangahoy. Mangangahoy kami ni Mama at kukunti na yung panggatong. Nakakatakot, parang may ahas. Gubat na gubat.
Tara, dalhin muna natin. Oh, puno na. Ha? Ano? Ngayon ay iluluto na natin yung laging nauudlot na samyang o buldak. Iluluto na natin. Yan, kumukulo na. Ilalagay na natin tong samyang buldak. Sobrang anghang siguro nere.
Ah, daanan daw kayo, alis na.
At ayan, tapos na natin anuhin yung ano, ilalagay naman natin ang mga ito. Ano maga ito?
Ulit. Bonus. Bo.
Ay, ang anghang! Siguro kunti lang na ano nito sa bunganga, ano na ito. Ah, mamaya, sabay-sabay tayo. Kuhaan naman tayo. Kama tinidor mawe. Sinayod pa rin ano. Oy, kung ano nga.
Tinidor, mouse.
Kala mo habulin kita, ha? Bogs!
Kuha ng ano, ng sobrang lamig na yelo.
<laughs> Parang walang sobra yun.
Ha, ate ah.
Ayun, eh.
Mamaya, mouse.
Daw nga.
Sobrang yelo. Mamaya na nga ni. Sabay-sabay kumuha.
Haluin nga ng ayos lang.
Kaya nga, ibig ko sabihin, kuha ng pinakamalamig na yelo, Maui, doon sa pitchil.
Wala. May tao. Andiyan na.
Sino? Halata naman yung dumi ng lamesa.
Ayan na yan. Ayan, titikman na po namin yung ano, Samyang. Try natin kung maanghang talaga. Mouse, kuha ang tinidor. Aldrin, kuha ang tinidor. Ikaw.
Miguel. Walang tinidor. Nakabili na ba? Ano? Ulit, wala akong tinidor.
Ay, di kumuha ka.
Ulit.
Ano ko na lang yan.
First bite, charing. Yeah, tinidor kasi. Wala nga tinidor.
Anghang nga.
Ano kayo? Ano kayo?
Woo!
Sige.
Ah, yung tubig.
Tubig. Halang.
Ano? Sino hindi maanghang?
Ah, putik. Anong halang? Sobra. Tubig. Baso to eh.
Aroy!
Ito ay pwede lang sa masobrang Aldred ang kamay. Sa matapang sa anghang. Ako pwede.
Ah, putik. Hindi yan pwedeng pang ano. Pwede pingi baso.
Lugi yung hindi mahilig sa anghang. Pero sobrang anghang nga.
Toy, pingi baso, Toy.
Sakto
Papa. Toy, pingi baso, Toy. Last na to. Isa na lang.
Wala pa akong inom ng tubig, ah.
Konti lang, ha. Sa lang sa labi.
Mga talo sa anghangan.
Dad, kuha ka ng chocolate dyan.
Hindi ako chocolate.
Ito na ang kanin.
Bilis eh!
Kanin lang.
Ano, hindi mo pinagano ko ah.
Hindi ka ba ba na kanya?
Hindi pa talaga. Hindi ko pa nakita dyan, oh.
Talo sila sa anghangan. Ang sarap. Aroy! Woohoo! Buldak pa. Lagyan mo ng tubig uli.
Uy! Hindi mo alam? Sipol na.
Pero ako kaya ko ng isang piraso, pero yung... Oh, pero sa labi, umusok. Sa labi.
Putla.
Sa labi, Mare, yung ano? Sa labi.
So, try nyo na guys. Kung gusto nyo mahalangan.
Hindi to pwede sa mahihina sa anghang. Kasi kami isang <coughs> palaang tapos ilan na kami, lima?
Wala na yan.
Suko sa anghang. Aldred, bilis! Ano? Ala, ang sakit nga sa labi talaga.
Baka pa eh.
Ubos. Kakatingin.
Basta
Ubos ng 300 plus? Kung in. Pinag mo na sana.
Ano sa... So yun lang. Salamat sa panonood. Bye-bye. Next one ulit. Oh.